Pagpanaw ng hinahangaang aktres na si Jaclyn Jose sa edad na 59. Sa pagsapit ng araw, isang malungkot na balita ang yumakap sa industriya ng pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Ang minamahal na aktres, Jaclyn Jose, ay pumanaw sa edad na 59, isang pagkawala na gumulantang sa marami. Kilala sa kanyang hindi matatawarang talento, si Jaclyn ay iniwan ang isang hindi mapapantayang legasya sa mundo ng acting. Sa bawat role, pinatunayan niya ang kanyang kakayahan, hindi lang bilang isang artista, kundi bilang isang ikon. Ang kanyang pagpanaw ay hindi lamang isang pagkawala sa industriya, kundi isang pagkawala sa puso ng bawat Pilipino. Nagluluksa ang bansa sa pagkawala ng isang mahalagang hiyas. Taimtim na pakikiramay sa pamilya at mga mahal niya sa buhay. Magpapatuloy ang kanyang alaala sa bawat pelikula, bawat ngiti, at bawat aral na iniwan niya sa ating lahat.